Mukhang hindi na napapansin yung mga clips ko, mga hair accessories ko. Siguro dahil sa posisyon, sa pinagdi-displayhan ko, parang hindi na siya napapansin. Siguro need ko siyang, baka hindi sila bagay dyan sa baba. Hindi sila napapansin since marami naman ng bakante. Baka kailangan ko silang ilipat muna dito sa itaas. So, mula dyan sa baba, itataas ko sila para mabenta. Let's go guys, samahan niyo ako. I-disarrange natin itong mga hair clips ko. Try lang natin. Baka umepekto sa mga bata. Mabenta, di ba? Tara, simulan natin pag-disarrange. Lipat na natin sila. So, ayun guys, kung makikita nyo, iba na yung mga naka-display, may nabago na dyan sa area na yan. And wala na yung aking mga clips. Ilagay ko muna sila dyan para ma-clear out ko muna yung sa taas. And then yung dun sa taas guys, tingnan nyo, empty na talaga siya. Kaya nilipat ko na lang yung iba dyan. Ayan, kasya naman sila. Actually, temporary lang yan guys, na ganyan yung arrangement nila habang hindi pa ako nakakapag-DV kasi kasya naman sila dyan. Pag nakapag-Divisoria na ako, mababago na ulit yan dahil madadagdagan na naman sila. So, ayan hair clips guys. So, lilipat na natin sila doon sa taas. Let's go! So, eto na siya guys. Na-display ko na siya sa taas. Ang mula dito sa baba, dyan sa pinakababa sila, nasa sulok sila, kaya hindi sila napapansin. So, inilagay natin sila dito sa taas. So, hoping mapansin na sila ng mga bata and magkaroon ulit ng interest yung mga bata mabili sa akin ng mga hair clips kasi balak ko guys na magsimula ng mag-angkat ng mga accessories. Mga borloloy, mga, ayun nga, mga bracelets, rings, mga hair accessories. So, ayun, yun yung mga balak kong idagdag sa business ko, maliban sa mga toys. Pero syempre, hindi pwedeng mawala ang mga toys and candies ko. Lagi pa rin akong mag-aangkat niyan. Dadagdagan ko lang sila, guys.
So, ayun. Tingnan natin, guys. Obserbaran natin kung mapapansin na talaga sila dyan. Kasi kailangan ko nang mapaubos yan para makapabili na ako ng mga bagong hair accessories.